Po. Ako po ay bumili ng aking almusal. Ito po ay Dimcam Panda. Nakasupot na. Bale, dalawang rice siya. Ayan, dalawang rice. Masarap po ito. Ito po siya. Ako lang po ang nagbibideo kasi wala pa tayong ano, magsusupport para mag-video. Kaya ako na lang mag-isa. Ito po siya. Dalawang rice. Bali, 60 something. Ito po. Then, and dalawang rice. Bali, nagpadoble ako ng rice at saka sauce. Dito natin lagay. Siomai, ano po siya, fried siomai with, anong tawag dito? Java rice ba 'to? Nilalagyan ng nagko-color yellow siya eh. Nasarapan po ako sa lasa niya kasi natikman ko na 'to dati. Another one. Another rice. Nagdalawang rice tayo. Ayusin natin yung supot. Then, ito ay kukuha tayo ng gunting. Lasa natin yung gunting. Oh my God. <clears throat> Hulog siya.
Tayo lang po ang nagbibideo sa sarili natin ginagawa dahil wala po tayong assistant to create some, to make some putol-putol. Ayan. Mamaya natin sasaidin. Ayan. Dahil wala po akong tagahawak. Oh my God. Natin siya puputulin. Ito po yung, ano yata ito, yung buto ng sili. Ang hirap mag-work, di ba? Mag-video pag wala ka pang videographer, wala kang assistant. Tiyaga-tiyaga lang. Let's start. Kain po tayo. Tikman natin. Siomai fried. Pin-fried ko doon. Pwede naman po hindi fried. Depende po sa inyo kung anong gusto niyo. Tikman na natin. Ang sarap. Kain po. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. God bless.